Dahil namiss ko ang ulam na ito mga idol, ang adobo o pinaksiw na tamban sa suka at toyo. Kaya nakapaluto naman po ako mga idol para sa aming hapunan ng aking buong pamilya mga idol. Magandang gabi po sa atin lahat mga idol. For today's video ay bumili pala ako ng kalahating kilong tamban pag uwi ko galing sa aking tinatrabahuan. At sakto naman po mga idol, nagsaing na si Mrs. pagdating ko at tinimplahan niya na po ako ng kape at uminom ako. Pagkatapos ko uminom ng kape mga idol, at ang sabi ni Mrs. ay kulang daw po yung kalahating kilo, kaya lumabas naman po ako at nagdagdag ako ng kalahating kilong tamban mga idol. Binalikan ko po si ate kasi dyan po kasi ako bumili kanina. Ang kilo po niyan mga idol ay 80 peso po mga idol. Shout out po kay ate. At may katabi naman po nagbibenta ng gulay mga idol, at dahil paborito naman po ni Mrs. ang pipino ay bumili na rin po ako ng isang piraso mga idol sa halagang 10 piso po. Shout out pala sa iyo ate, maraming salamat po sa inyo. At sakto naman po mga idol ay pagka-uwi ko, hinugasan na pala ni Mrs. yung isda na tamban kanina na hindi natin natapos sa paglinis mga idol. Bali isang kilo na lahat yan mga idol, at yan po ay iihawin natin. At tumulong na rin po yung panganay naming anak mga idol na magayad po ng bawang at saka sibuyas po. Paunti-unti ko tinuturuan yung mga anak ko mga idol sa gawaing bahay. Dahil isang kilo po yan ang isda natin mga idol ay siyempre mag-iwan rin po tayo para bukas at meron din tayong uulamin. At ngayon mga idol ay mainit na po yung kawali natin, ay sinunod ko na po yung mga rekado natin tulad ng sibuyas, bawang at saka sili labuyo po para may anghang din konti. Ganyan pala ako magluto ng pinaksiw na tamban mga idol sa toyo at suka. Kayo mga idol, paano po kayo magluto ng ganitong ulam? Paki-comment na rin po mga idol para malaman ko rin po. At maraming salamat pala kay Sir Dante Morales na nagbigay sa atin ng tala mga idol. At kay Sir Arnel Jose Asis, maraming salamat sa suporta po. Luya na lang po ang ginamit ko mga idol kasi naubusan po sa tindahan ng pamintang buo at pamintang dahon po mga idol. Kasi alam nyo mga idol, sa totoo lang ang nagpapasarap talaga nito ay ang suka at toyo. Alam nyo mga idol, kahit kunti pa man tayo ngayon, balang araw dadami din tayo at marami din tayong matutulungan at mapapasayang tao mga idol. Kaya laban lang, sipagan lang at tiyaga lang tayo araw-araw mga idol. Naglagay pala ako ng konting tubig mga idol at konting asin at pampalasa na rin po. At dahil ngayon ay tayo naman po ang nagluto mga idol at syempre tayo rin po ang mag-rate. At ang rate ko nito mga idol ay sobrang sarap po. Dahil luto na po yan mga idol, at salamat din po pala kay Sir Arnel Peseco at MJ Tabs. Maraming salamat po sa suporta mga idol. Shout out po. Kahit hindi po mataba yung nabili nating tamban mga idol ay sakto na po ito para sa amin kasi masarap naman din po ito mga idol. Pag mainit pa po nating kinakain, lalong lalo na po may sasawan tayo na toyo. Alam niyo mga idol, sobrang blessed natin talaga sa isda na ito kasi madali na to dumami sa dagat mga idol. Kaya maraming salamat Lord sa mga mahilig dyan kumain nito kagaya ko, mahirap man o mayaman. Kaya ngayong gabi mga idol ay samahan niyo po kami sa aming hapunan. Pero bago ang lahat, manalangin po muna yung panganay kong anak.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, thank you sa blessing karon and ugma and another day and next year, Lord. Sunod nga adlaw. Amen.
Yan, amen. Tara mga idol, sabayan niyo po kami. Kumuha na rin po kayo ng kanin at plato po ninyo at ulam. Alam niyo mga idol, ang ulam na ito ay namiss talaga ito ng mga OFW kasi minsan lang po sila makatikim siguro. Kasi siguro mga idol ay parati po sila nagkakarne doon at mamahaling isda po yung kinakain nila. At shout out sa lahat at sa mahal nating mga OFW, mag-ingat po kayo palagi. Sana naman mga idol, mapanood nyo ang video na ito hanggang dulo. At kung nagustuhan nyo ay pwede nyo rin i-follow at i-share ang ating video at mag-iwan na rin po ng comment mga idol para malaman din natin kung saang lugar umabot yung video natin mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at tiwala po. Yan, shout out po sa inyong lahat mga idol. Ingat palagi at God bless po. Sama ko pala sila lahat mga idol kumakain. Yan, maraming salamat po mga idol.